Hello guys! Welcome to my another vlog here in Dubai. So for today's video guys, ay jogging tayo guys at tumataba na tayo dito. Oh my God!
Makikita niyo naman yung mga bilbil ko, no guys?
Ay talagang obvious na talaga guys. Pero bago tayo mag-jogging guys, ay mag-warm up muna tayo guys. Natawa talaga ako dito guys kasi nakalabas pala yung bulsa ko. Halatang walang pera talaga. Hala day, ayaw pa obvious ba? Habang nag-warm up, warm up ba ako, nakita ko yung aso ko, binabantayan niya ako kasi lalabas daw kami. Hindi siya kasama. Tapos na kasi siya mag-walking guys. Tawa na lang na ako no, kay sweet-sweet ng akong iro. Syempre hindi tayo pwedeng mag-jogging guys na mag-isa lang ako. Oy, dapat ma-invite din tayo ng kaibigan ba? So at this moment talaga guys, no, magna 9 p.m. na to siya dito sa Dubai. So napakaswerte namin ngayon kasi hindi siya mainit guys. Medyo malamig lang siya. Kaya tamang-tama lang siya sa pagja-jogging namin. Kung makikita mo naman talaga guys, no, nasa disyerto talaga tayo. Sa gilid lang tayo ng highway, baka masagasaan tayo ba? Kasi dito sa lugar namin guys, meron talaga kaming cycle na path. Kaya yan yung ginajoggingan namin ba. Pero lipay kaayo ko ba guys, kaya for the first time in my life na encourage ko mag-jogging. Pero sa side na to guys, matatakot ka talaga no, kasi wala talagang taong naglalakad ba. Talagang malakas lang talaga yung trip ko no, nag-trip-trip pa talaga ako ng wait lang guys, asa na ba yung kasama ko? Babalikan ko muna. Ayan, dito pa pala si Inday ba? Akala ko na wala na si Inday. At this moment guys, napagod na kami kaya mag-walking-walking muna kaming dalawa ni Inday. Kaya si Inday guys, kay Bisaya po ni siya no. Kaya magkaintindihan talaga kami no. Tingnan nyo sa likod guys, parang may mumu na susunod sa'yo ba sa sobrang dilim doon sa gilid ba. So wait lang guys ha, mag-focus muna tayo kay matatawid tayo dito ba, baka masagasaan tayo ba, mapunta tayong langit nito kagad. Ay, mamatay talaga tayo ng maaga dahil na wala pa tayong asawa nito at wala pang ipon. Agoy, Ginoo ko. Mag-goodbye Dubai, gyud ta og Philippines no. So makikita nyo guys, tsada kaayo ang jogging path diri no. Talagang ma-encourage ka talagang mag-jogging-jogging dito ba. Ang maganda lang talaga dito sa Dubai guys ay safe na safe ka talaga kahit na madilim yung lakaran mo ba. Minsan no, kahit sa off ko pag umuwi ako mga 9:30, kahit mag-isa lang ako, okay lang guys, hindi ako natatakot kasi kahit na walang tao, okay lang, safe ka kasi dito ba. Hindi pareha sa Pilipinas dyan guys na 6:30 pa lang, takot na takot ka nang lumabas ba. Naalala ko dati nung bata pa kami guys, mga 5:30 pa lang, kailangan nasa loob ka na talaga ng bahay namin ba. Pero dito guys sa Dubai, kahit na hanggang alas 10, alas 11 ka pa dito sa labas ba, kahit hanggang umaga ka pa, okay lang guys. Kasi may mga area talaga guys na may mga guard-guard ba. At yung mga area talaga dito guys, no, covered talaga siya ng CCTV kaya safe ka talaga. So at this moment guys, naka 20 minutes na tayong jogging ba. Shout out pala guys sa mga gusto ng dates, ha, kumuha lang kayo dyan sa taas ng puno. Ang dami-daming bunga niyan guys, nahuhulog lang talaga dito ba. Hindi mo rin man makuha kasi ang taas-taas man ba. So hanggang tingin ka lang talaga no. So itong part talaga na to guys, medyo mabaho talaga to kasi may mga kabayo dyan sa gilid-gilid no. Kaya kung akala nyo guys na sa Pilipinas lang marami ang kabayo, agoy marami din dito guys. Akala nyo camel lang agoy. Kasi yung villa natin guys, nakatira tayo dito sa Arabian Ranches guys. Ayan sa gilid-gilid, mga kabayo yung mga nandyan. Nagle-lesson yung mga bata para sumakay ng mga kabayo ba guys. Hindi ko na pinakita kasi madilim man din. So wala din kayong makita kaya okay lang na hindi ko ipakita ba. So at this moment, grabe gyud ang akong kwan ba, ang akong pawis talaga nito. Sige lang good day, push mo lang yan para pumayat din tayo ba. Ang sarap kumain guys, pero ang hirap magpapayat ba. Kasi nasa mindset lang natin yung exercise no, pero hindi talaga natin magawa-gawa ba. Kaya super happy ko talaga guys na finally naka-jogging na gyud ko ba. Agoy.
At this moment guys, tiningnan-tingnan ko muna si Inday kung nasaan na ba kasi baka mawala ba. Kasi parang ako lang naman nag-i-enjoy mag-jogging-jogging dito ba. Yung place na to talaga guys, ang ganda-ganda niya talaga kahit gabi guys, no? Kasi yung gilid niyan, international school at saka football field guys at saka park yan siya, kaya hindot talaga yan siya. Hindot means maganda ba guys. Tas dito ang sarap-sarap sana magtambay no dito sa upuan na to guys no. Kaso nga lang ang init-init man dito pag sa araw ba.
Di talaga makakaya.
Pero in fairness guys, yung time na to guys, pawis na pawis na yung kilikili ko talaga ba. Tas ang tawag sa lugar na to guys ay Sustainable City guys kasi sila mismo ang nagpo-provide sa mga electricity nila, sa lahat-lahat ng kailangan nila dito sa city na to guys. Kaya kadalasan yung tumitira dito mga expat, mga ganyan, at may sarili silang mga resto dito sa loob mismo ng villa na to.
So ikaw na talaga yung bahala guys kung gusto mong kumain dyan o kung may pera ka ba kasi mahal man siguro yan. Ay.
Kasi ako guys, never talaga akong kumain dyan kasi alam kong mahal talaga ang mabilihin dyan. Kasi ang ma-afford lang naman natin ay 20 dirham ba. 300 pesos na yun kung i-convert mo sa Pilipinas, pero ayaw nag-convert-convert ba kay mamatay ka o mabuang ka sa ka-convert. Pero sa una talaga no, mag-convert-convert talaga ako kung magkano yung magastos ko ba sa Philippine money. Pero since magkaiba naman talaga yung kanilang value dito sa huwag ka na mag-convert-convert oy kay kapuyon lang yung imong mind ba. Sa part na to guys no, ang sarap-sarap mag-date dito ba. Wala lang talaga tayong ka-date ba. Kasi hindi pa naman nagpapakita yung ating ka-forever guys ba. Hindi ko nga alam kung may dadating pa guys, so maging single tita na lang talaga tayo nito ba.
Itong part na to guys, mga afam talaga yung kumakain dito, mga Arabo.
Pero sa oras na to guys, wala talagang tao kasi alas 10 na to guys. Kaya sinasabi ko talaga sa inyo guys, ang lakas lang talaga ng trip ko sa buhay ba.
Napakaganda talaga ng area na to guys, no? Kung makita mo talaga, marami din mga kabayan yung nagtatrabaho dito ba sa mga restaurant, sa mga coffee shop. Sila talaga yung mga nandito. At karamihan sa mga Pinay dito guys ay mga cashier din. At kahit saan ang part ng Dubai o UAE guys na pumunta ka, marami talagang mga kabayan. Kaya kahit feeling mo na homesick ka, hindi ka pa rin ma-homesick. Kasi ma-feel mo na parang sa Pilipinas ka pa rin ba. Kaya masasabi ko talaga, proud talaga ako guys na isa akong OFW dahil sa mga sakripisyo na ginagawa talaga ng mga kabayan natin dito sa ibang bansa.
Dito guys, pantay-pantay yung pagtrato sa mga tao guys. Meaning, respetuhin ka nila kahit anong klaseng trabaho na meron ka.
At proud din silang marinig na kabayan ka guys dahil sa quality ng service na binibigay natin sa kanila.
Hindi pareha sa Pilipinas guys na kailangan mo muna ng diploma para magkaroon ka ng respeto at respetuhin ka ng ibang tao.
Pero hindi ko naman sinasabing lahat guys, pero ganun talaga yung normally na nangyayari sa atin dyan sa Pilipinas.
At this time guys ay pumunta na kami dito sa Zoom Market at uhaw na uhaw na kami sa aming kaka-jogging.
And I'm proud to say guys, naka 30 minutes na kami na jogging ba.
Zoom Market guys, ito yung parang 7-Eleven dito sa Dubai.
Ay, yung price niya parang pang 7-Eleven din ba?
Medyo mahal yung price dito guys, pero wala tayong choice.
Kasi mas mahal yung ibang bilihan.
Dito nga sa loob ng Zoom ay marami din ako nakitang kabayan na nagtatrabaho dito.
This time nga guys ay nakita namin yung mga gulay na to at gusto ko talaga magtortang talong pero hindi na kami bumili kasi sabi ng kaibigan ko meron daw siyang talong sa bahay nila.
Dito guys, kompleto din naman yung mga grocery nila kung gusto mong bumili.
Pero at this moment talaga guys, ang binili lang talaga namin ay tubig, ay yun na talaga yung kailangan namin ba.
So ngayon guys ay maglakad-lakad muna tayo at maghanap tayo ng mauupuan bago tayo uminom ba.
Natatawa talaga ako dito kay Panay Marites talaga kami ni Inday ba.
Dito guys ay makakabili ka na ng tubig sa 1 dirham mo ba.
Mga 16 pesos.
Kung sa Pilipinas. Sabi ko nga kay Inday, dito na lang tayo sa may bus station umupo ba. At dito pala guys, pwede mong iwanan yung mga bike mo at mga scooter kung gusto mong sumakay ng bus. Wala pong kukuha niyan at saka naka-CCTV din po
So ayan, nakahanap na nga kami ng upuan ni Inday. At medyo pagod na din ang mga person Pero si Inday gusto pa rin mag-exercise.
Kaya inom muna ako ng tubig.
Sige, Day.
Kaya tamang-tama talaga yung kinuha kong partner ba sa pag-jogging kasi wala siyang kapaguran ba.
Pero ako, napagod talaga ako.
Kasi mas mataba talaga ako sa kanya ba.
Sayaw-sayaw pa siya sa harap ko. Dito guys, ito pala yung banda ng bus station kung saan kami sumasakay papunta ng Mall of Emirates.
Yung kinagandahan lang talaga dito sa Dubai guys, kasi hindi talaga siya palaging umuulan parehas dyan sa Pilipinas. Mainit lang talaga. Yun talaga yung kalaban mo dito sa klima nila. At this moment, lipay na kay ko na. So, swerte talaga tayo ngayon guys kasi dumating din yung bus ba. Ayan, nakita nyo yung bus.
Bus dito guys ay dalawa lang talaga, F32 at saka J2. Yung F32 guys ay yun papunta sa Mall of Emirates, at yung G2 papunta sa Dubai Studio.
Parang the same lang din naman sa Pilipinas ba. Kaso dito kailangan lang talaga ng Nol card guys. Yun yung tinatap nyo
para makasakay tayo ba. Tapos ang minimum na ngayon guys ay 20 dirham na dapat. Dapat hindi yun bumaba guys para hindi kayo ma-fine. So at this moment guys ay pauwi na nga kami guys at natapos na kaming mag-jogging-jogging ba.
Grabe yung oras dito guys ay 10:20 na pala ba. Yung energy namin talaga guys, parang kakagising lang namin ba.
Jogging pa rin kahit umuwi ba.
Ulitin na natin ba? Kasi para meron tayong energy bago dumating yung ating mga amo ba. Basta guys, wherever you are, be always happy and grateful. Thank you so much guys. Don't forget to follow my page. And God bless always kung nasaan man kayo na nanonood ng video ko.